Humingi ng paumanhin ang isang T V news anchor noong Martes sa aktres na si Sharon Cuneta matapos siyang tawagan ng kanyang asawang si Senador Francis Kiko Pangilinan dahil sa paglabas ng kanyang pangalan sa ere sa pagtalakay sa mga anomalya kaugnay ng mga proyekto sa pagkontrol sa baha. Sa ngalan ng aming programa, at mula sa aking sarili, ako ay humihingi ng tawad kay Miss Sharon Cuneta para sa sakit at pagkabalisa na naidulot nito. Dahil ang aming programa ang dahilan ng iyong hinanakit. Kami ay tunay at lubos at nagpapaumanhin, sabi ni Nelson LUBAO ng Net twenty-five T V News Program na, Sa Ganang Mamamayan. Nauna nang nanawagan si Pangilinan sa T V network na humingi ng tawad sa kanyang asawa matapos himukin ng co-anchor ni LUBAO na si Jen Zubarjaga si Cuneta na kumbinsihin ang senador na bumaba sa Senate Blue Ribbon Committee dahil sa di umano'y nagmumungkahi ng investigasyon sa mga flood control projects na hiwalay sa probe na sinimulan na ng panel. Ang programa ay nagsasagawa noon ng panayam sa committee chair, Senador Rodante Marcoleta, noong ikadalawamput siyam ng Agosto. Si Marcoleta ay nagpahayag ng pakiramdam na insulto sa mga pahayag ni Senador Kiko Pangilinan, isang miyembro ng komite, na magtatag ng isang hiwalay na katawan upang mag-imbestiga sa parehong paksa, na parang ang komite ay walang kakayahan na gawin ang kanyang mandato, sinabi ni LUBAO. Gayunpaman, talagang si Senate Minority Leader Vicente Tito Sotto ang gumawa ng panukala para sa isang hiwalay na pagsisiyasat, at si Pangilinan ay nagpahayag lamang ng suporta para dito. Ang mungkahi ay nanawagan para sa paglikha ng isang katawan na tatawaging Independent People's Commission. Ang aking asawa na si Sharon ay walang kinalaman sa katiwalian sa pagbaha, sabi ni Pangilinan bilang protesta. Sa pagharap sa Net twenty-five, sinabi niya, hindi nirerespeto ng iyong mga anchor si Sharon, ininsulto siya at sinaktan ang kanyang damdamin sa pamamagitan ng pagkaladkad sa kanya sa isyong ito. Sa kanyang paghingi ng tawad, sinabi ni LUBAO, kung ang aming pamamaraan ng komentaryo ay nakakatugon sa partikular na depinisyon ay isang bagay ng opinyon at debate. Gayunpaman, ang hindi mapagdebatehan ay ang resulta. Si Senator Pangilinan ay nagpahayag sa publiko na ang kanyang asawa ay nasaktan sa aming mga salita.
At tinatanggap ko siya sa kanyang salita. Ngunit sa kabila ng paghingi ng tawad, sinabi ni Lubao na ang tugon ni Pangilinan ay isang halimbawa ng textbook ng apela sa emosyon. Partikular na isang apela sa awa. Hindi nito tinugunan ang substantibong tanong tungkol sa kanyang magkasalungat na paninindigan, aniya. Nang hindi nagpaliwanag, ibinahagi ni Subarjaga ang post ni Lubao sa social media ngunit hindi pa naglalabas ng kanyang sariling paghingi ng tawad.
Komite, baka pwede yung sabihin nyo, magbitaw ka na lang dyan sa Blue Ribbon Committee, umalis ka dyan para hindi naman nakaka, anong tawag doon, hindi nakakasira, nakaka-insulto yung ginawa mo.
Insulto. Naka-insulto, oo. Kasi tama ka dahil unang araw pa lang eh, di ba?
Oh.
Parang first day of class, sinabi mo na na mukha, ayaw ko sa classmate ko.
Yun na nga.
<laughs> Di ba?
Uh, di ba, Sen, uh, sa tingin niyo po, kayo po bilang chairman?
Ayun nga sinabi ko sa iyo. Ako ang pagkaka uh, pagkakaintindi ko dyan.
Oho.
Iniinsulto niya ako eh. Ako naman, uh, ayaw kong, ayaw kong iniinsulto ako.
Ah, oho.
Mm-hmm.
Miyembro ng Blue Ribbon Committee bilang isang mamamayan, pwede ka bang sabihin sa kanya na, Senador Kiko, baka pwedeng bumitaw ka na sa Blue Ribbon Committee? Kasi kung chairman kayo,
Eh, pa- parang inaamin niya na hindi hindi niya kaya eh, no?
hindi, tsaka wala siyang tiwala sa committee.
Pana, eh, pa,
Oo, ayun pa, ayun pa.
Oh.
hindi, ma- manawagan ka. Para baka, na, baka nakikinig siya.
Ayun, oh. Baka nakikinig po kayo, Madam Sharon Cuneta. Pakikausap nyo naman po si Senador Kiko Pangilinan. Baka po pwede eh, mapakiusapan mo, bakit mo naman meminosin yung Blue Ribbon Committee sa pangunguna po ni Chairman Rodante